Sa iba pang balita, handa umano ang Beijing na makipagdialogo sa Pilipinas para talakayin ang maritime issues ng dalawang bansa. Ito'y sa gitna ng tensyon sa pagitan ng China at Pilipinas kaugnay sa mga pinag-aagawang teritoryo sa West Philippine Sea. Si Bea Bernardo sa report.
Bukas ang Pilipinas na magkaroon ng dialogo sa China upang pag-usapan ang issue sa South China Sea. Pero ayon sa National Security Council, kailangan munang itigil ng Beijing ang mga aktibidad nito sa West Philippine Sea na nakakaapekto sa peace and order sa rehiyon. Kabilang narito ang harassment at paninindak ng mga barko ng China sa mga Pilipinong mangingisda na paglabag sa international law. Sabi ni Assistant Director General Jonathan Malaya, magiging matagumpay lamang ang dialogo kung may respeto sa isa't isa at magiging tapat ang bawat bansa. Una nang sinabi ng China na bukas pa rin sila na makipag-usap sa Pilipinas sa harap ng tensyon sa rehiyon. Ayon sa Chinese Foreign Affairs Ministry, handa ang Beijing na makipagtulungan sa Pilipinas upang talakayin ang maritime issues. Pero para kay retired Supreme Court Senior Associate Justice Antonio Carpio, hindi dapat makipag-usap ang Pilipinas hanggat hindi tumitigil ang China sa kanilang mga aktibidad sa West Philippine Sea.
We talk, but there must be good faith, and good faith means they will not harass us. They will not encroach on us while we are talking. Otherwise, that's bad faith.
Sinabi rin ni Carpio na kailangan ng umpisahan ng Pilipinas ang oil at gas exploration sa Reed Bank. Sabi niya, maaaring sundan ng Pilipinas ang ginawa ng Malaysia at Indonesia na sa kabila ng pagtutol ng China na pakinabangan nila ang mga langis sa kanilang nasasakupan.
We have to plan this out because national security is involved. I mean, the economy will suffer a tremendous uh, blow if we cannot get the gas in Reed Bank.
Bea Bernardo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.